Uh, uh, good morning uh, to our people in Manila, mga kababayan namin sa lungsod. At uh, one, uh, salamat sa Diyos. Uh, unti-unti uh, uh, naayos ang ating uh, lungsod at uh, nabibigyan tayo ng pagkakataon uh, about uh, thirty minutes ago, uh, may mga individual na uh, tumutulong sa atin sa private sector. Uh, may nagdala ng donation. Uh, nakakatuwa naman na yung donation papuntang East Avenue, uh, biglang nag-detour at minabuti nilang i-donate yung mga medical supplies sa lungsod ng Maynila. Pangalawa, I would like to uh, inform yung ating mga kababayan na nagbabayad ng buwis sa negosyo, amilyar, at uh, nais ko pong ipabatid through the leadership of uh, Vice Mayor uh, Chi Atienza and uh, our Majority Floor Leader Mon Yupangco and the members of the Sangguniang Panlungsod ng Maynila with regard to our direction uh, during our inaugural uh, session and, and presentation of the State of the City. Uh, today, uh, I have signed into law an ordinance granting ordinance number ninety-one one eight, granting a general tax amnesty on all delinquent businesses, business taxes, real property taxes, regulatory fees, and other services, service charges, including ordinance violation receipt, pati yung mga O B R, and penalties and charges, and for other purposes. So, sa ating mga kababayan na sa lungsod ng Maynila, uh, uh, ito po'y pamamaraan, bagamat no, financially challenged ang Maynila, pero hayaan nyo na yung problema na yon sa amin, sa amin uh, na inyong mga halal ng bayan na gumawa ng kaparaanan upang uh, paano makaka-recover ang ating lungsod. That's our job. Having said that, despite of the situation, uh, I would like to inform that uh, everyone in the city na Gusto namin maiparamdam sa inyo na ang gobyerno ng lungsod ng Maynila ay nakapagpapagaang ng katayuan sa hirap na kinakaharap ng marami nating kababayan na nagbabayad ng buwis. Una, sa mahinang negosyo. Pangalawa, uh, sa hirap ng buhay dahil uh, ang ekonomiya ay may mabigat na hamon sa ating lahat dahil sa nangyayari sa mundo. Uh, at mas minabuti namin na unawain ang mamamayan uh, at bigyan ng uh, tamang pansin ang hirap na kinakaharap ng ating nasasakupan. So today is the chance. And this will last uh, up to December thirty-one. This will last up to December thirty-one. Point being is that you have more elbow room uh, or ample time uh, to recover from that hardship. At ang obligasyon ng tao ay matugunan niya naman sa kanyang pamahalaan. Pangalawa, uh, sa mga napabalita at nababali-balitang mga pang-aabuso na ginawa ng ilang individual na amin namang sinisiyasat uh, diyan sa mga naturang uh, ahensya ng lokal na pamahalaan. So lahat ng mali or maling entry, it's time for you to go out and clean your books, your declaration. Take this opportunity. After which, that's it, pansit. Um, mabigat po kasi ang uh, penalties and surcharges. Napakabigat. Mas misa, mas mahal pa siya sa principal uh, obligation. And uh, gusto lang namin din ipabatid ang mensahe sa inyo na uunawaan namin ang kalalagayan ninyo noong panahon na ginigipit kayo ng City Hall. We start from zero again, but at least it's a good thing because anything above zero is positive. We'll do better.
We will change ourselves. We'll police ourselves. We need your help also to fulfill your obligation as businessmen, investors, and the citizen or taxpayers. Bilang ganti at sukli sa pagtitiwala ninyo sa pamahalaang lungsod, bagay naman na eh, kami magbubuti sa aming tungkulin. And we will confront every problems. I hope uh, loobin nawa ng Diyos na bigyan kami ng lakas na pangangatawan at malawak na kaisipan na kaharapin natin. But uh, let's start anew. Katulad ng mga nasabi ng mga matatanda, pag nagsimula ka ng tama, matatapos ka ng tama. And today,